Ayan na naman siya. Umatake na naman.
Ay, ito nga ang DIY ho.
Oh, maayo.
Mabakal kami guys ng ano, langka. Yun ho ang puno sa langka.
Ayun, may ano pa.
Kaya lang gabi na.
May binungangan niya.
Gabi na, diri na maimod. Dito ho sa taas.
May dako-dako dyan mag-agi.
Ayan, oh, daghanon ang ano.
Dako-dako nagka.
Oh, yun ho.
Malunggay. Damo naman abo.
Oo. Ito ho, daghanon ho. Ito dito ho.
Doon no, saan?
Mangawat kami kalunggay, guys. Ito dito ho.
Lamig-lamig.
Andiyan na yung langka.
Yan, sige, kukunin nyo na.
Yan na lang.
Andiyan na yung langka.
Marami pa.
Lahat po ba? Kung ano po, bagoong kaya ang
Bagong pitas mo yan, ay. Yung malaking-malaki ba yan?
Meron ba malaki-malaki?
Hindi yan, dadalawa.
Isa lang, isa lang.
Tag-isa sila. Pwede Gcash, Nay? Sa akin, Gcash na lang.
Baby, yung may hat ako. Wala, wala pa na hat. Wala na. May nati.
Langka. Kailan pinitas, Nay? Eto na, oh, guys. Ay, oh.
Wow. Magkano itong dalawa? Ikaw?
Oh, sa'yo yan.
Galing na siya. Ibalik mo yan na mamaya dahil.
Wow, langka.
<laughs>
Ang laki. Magkano yung, magkano ganyan?
Kasi di ako makapag-Gcash dito. Di, ano.
Magkano yan?
Depende sa kilo.
Oh, ito, sobra to ah. 1 and 1/4 to, pero bigay ko na.
Wow.
Magkano na sa akin?
Thank you.
Yan.
Welcome to my vlog, Nay.
Malaki, maliit sa akin.
Kaway ka sa aming vlog.
Hello!
Magkano yan?
<laughs>
Ay, friend, akin na yan, friend. Maliit sa akin.
Sa
Hindi, sobra kilo din yan.
Ibibigay din yan sa akin ni Nanay 70.
<laughs> hindi pa nakikilo yung...
Lagi ako suki, di ba, Nay?
Oh, guys.
Oh, nagbitbit pa ako ng ano.
Sa'yo maliit. Sa akin malaki.
Wala kang dalang pera eh.
Nagbitbit pa ako ng kasamahan.
<laughs>
Oh, dapat ako may discount.
So din ako ni
<laughs>
Oh.
nanay.
70 din. Ay, salamat.
<laughs> Oh, ang langka
6,
6, 3, 6.
namin.
6, 3,
Nagkaingay-ingay sa lang.
Ayan, oh.
6,
4, 6.
70 pesos lang siya.
6, 3, 6, 4, 6, 8, 9.
70 pesos. Yung isa, <laughs> maliit.
Maliit.
<laughs>
Ito po.
Sarap ng langka.
Yummy. Yummy na lang ka.
Okay, eh, send.
Oh.
Ayan guys, tapos na kami sa langka. Ito naman.
Ngayon.
Ay, teka lang. Paano ba?
Wait, baby ko, wait. Huwag mong puputulin, lagot ka dyan. Babayaran mo yan.
Pakita natin ang kilikili niya, guys.
Ah!
<laughs>
Ay, ako sa ragdangan sila ang dahon.
Mamalay ko. Ayun, mas mababa oh.
May langka din ang baby ko?
Silipin natin yung kumikilang.
Hi, guys. Malunggay kayo dyan.
Asyenda niya.
O, diba? Sa Manila, 3 10 pesos.
Oh.
Oo, sa Ragdangay para tira.
3 pieces?
Oo, tulo na pedaso.
Ba't nagbablurred?
10 pesos.
Yes, yummy.
Mamili tayo ng malunggay.
Palitan natin yung kay tita mo. Baka kanina pa ito naaga in ano ha.
Baka.
Ang kilikili niya i ano.
Ipakaisip mo man kung nanong hapon na. Andun, doon ako nangunguha kay Kuya Marlon.
Sabi ko sa iyo magpatuka ka.
Uy, tama na yan.
Salam! Diba, baby ko ha?
Ayan, isang buwan.
Diba? Oo, oh, diba? Free. Libre. Magkano na to sa Manila? Sobra na yung sanggatos. Kaya dapat lang ka ho, o, diba?
Oh, kay sa imo ba yung langka?
Ari na lang ka ko.
Oh, bahala ka.
Oh, mayroon din daw siya, mayroon din daw siya.
Ay, mayroon din eh lang ka. Oh, wow!
Mayroon din siya.
Okay na kayo ng...
Hi guys, magmukbang tayo ng langka.
One. Uy, na-open ko na.
Later na yan na imo chocolate.
Hindi, just one lang man na.
Tingnan nyo, oh. Aday! Hulugan. Hulugan ako.
One lang man.
Ayan! Ang bango.
Mami lang, one lang man lang.
Ha?
One lang man.
One lang man. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng langka. Tawa ka dyan.
Ah.
Bakit? Huwag mo ilalagay dyan.
Ah.
Ito talaga kakain na lang. Sa akin pa yung basura niya.
Mainit.
Wow! Nagtutubi na eh.
His milk.
Oh guys. Oh. Oh, nang kagat. Mm. Oh, tama.
I don't like this. I want the Toblerone.
Oh.
I want the Toblerone.
Okay lang yan. Masarap yan.
Okay, mamaya.
Dalawa yung sa'yo.
Bye guys.